Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito. Issue 101. Tumatalakay sa mga isyu ng ating lipunan. Mga isyu na dapat nating pakialaman. Mga isyu na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga isyu na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. You're with Senior Simon. Senior Simon. Senior Senior Simon. Issue 101.
Luzon, Visayas, at Mindanao, buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome sa isa na namang episode ng ating palatutunan ang araw ngayon na Sabado, 22 ng Marso taong 2025.
Issue 101.
Umasa po ako na nasa mabuti po kayong kalagayan at malulusog na pangangatawan. Sa episode na ito, mga ka-isyu, ating tatalakayin ang naging pagdinig kahapon ng House Tricom sa House of Representatives. Ang TRICOM, mga ka-isyu, Public Order and Safety, Public Information and Information and Communication Technology, mga ka-isyu. Isang congressman, kilala nyo ito mga ka-isyu, isang congressman, isang kinilalang pastor ang nagpaiyak sa isang resource person. Nagpaiyak sa isang resource person para pilitin itong mag-apologize. Wala tayo dito si dating Presidente Gloria. Ang I am sorry. Habang isa namang congressman, mga ka-isyu, ang nagbabala sa mga resource person para hindi na magsalita at pumuna sa TRICOM. Ano sa tingin nyo, mga ka-isyu? Katanggap-tanggap ba ang asal at ang mga ginawa doon sa TRICOM ng mga congressman, ng mga honorable? Pero bago natin umpisa na ang ating talakayan, huwag po kalimutan na mag-like sa video na ito. I-click nyo po ang subscribe button at ang notification bell sana all para kayo ay mapapalahanan kung sakasakaling tayo ay may live stream katulad nito. Huwag po din ninyong kalimutan na i-follow nyo po at i-like ang ating Facebook fanpage na Senior Simon 101. At isama nyo na rin ang ating X at ang ating Twitter na makahalintulad ng mga pangalan.
na at Senior Simon 101. Kaya huwag na nating patagalin pa, umpisa na natin ang ating talakayan dito sa ating palatuntunan ng kasama po inyong lingkod na si
Issue 101. Senior Simon. Issue 101.
Alright mga ka-issue, welcome back dito sa ating palatuntunan ng Issue 101. Today is once again March 22, 2025 Saturday. At kung nandyan kayo nanonood sa atin via live, pwede kayong makisali sa ating talakayan dito sa ating palatuntunan. Kaya umpisahan na po natin mga ka-issue, dito tayo sa naging committee hearing. Committee hearing. Okay mga ka-esyo. So ito yung pastor mga ka-esyo. Pastor ito, pero ewan ko kung nakasunod pa ba siya sa mga turo ng Panginoong Hesus mga ka-esyo. Dahil ang asal niya dito parang galing sa impyerno. So ito siya mga ka-esyo, si Congressman Abante ng Maynila.
Actually wrote something about me. No, I don't remember doing that. I don't remember her saying things against me. Have you ever made statement against me, Mr. Krizette, at one time?
I'm not sure, sir, but I'm sure I've been hurt by some of the things that the Quadcom during the time of the.
Mr. Chair, you said you have been hurt. Why are you hurt?
Yes, sir.
Are you the ones being investigated?
Because, sir,
Why are you hurt?
no, sir, because I'm a supporter.
Ay, ito. So ang tanong ni Abante dito mga ka-esyo, kay Krizette Chu, Krizette, nasasaktan ka ba? Ay, dahil sabi niya, ang tanong niya, unang tanong niya ni Abante dito mga ka-esyo ay, mayroon bang pagkakataon na si Krizette Chu ay nagsusulat tungkol kay Abante? At sagot naman ni Krizette Chu sa kanya mga ka-esyo ay, malamang mayroong pagkakataon pero baka hindi niya ma-recall dahil nasasaktan siya sa mga paraan dyan sa Quadcom. Lalo na kung ikaw ay supporter ng mga Duterte. Dahil sa kababuyan, dahil sa kawalang asal, tamang asal dyan sa Quadcom, ito mga kaisyo ay TRICOM, Public Order and Safety, Information and Communication Technology, at Public Information.
Dahil sa kawalang asal nila mga ka-issue, na para silang mga hari dyan sa House of Representatives. Lalong lumagapak ang perception ng mga tao, ang pananaw ng mga tao sa mga kongresista.
Supporter, and I just want to be honest, sir.
No, Mr. Chair. What I'm saying is this. You are not being investigated. I'd like to ask a question. Why are you hurt?
Grabe, no? Itong si Abante ba? Parang tingin niya sa kanyang sarili ba? Ay siya ang pinaka makapangyarihan sa lahat. Tingin niya sa kanyang sarili, parang siya ay Diyos. Di ba ang mga nilalang na ang pananaw nila sa kanilang sarili ay Diyos, mga ka-isyo, ay yawa. Di po ba mga ka-isyo? Kung ang isang nilalang, ang isang nilikha ng Diyos, ay gusto siyang maging Diyos, mag-asta na parang Diyos, mga ka-isyo, di ba siya ay isang demonyo? And this is a proof. Ang asal nitong si Benny Abante, para siyang demonyo.
Sir, Mr. Chair, I will just answer honestly. For example, if you are a supporter of a certain politician, as I'm sure your supporters in your district in Manila know, if somebody you love or support is attacked or investigated, it hurts you. But sir, I'm just being honest because I don't remember that I said anything about you. I'm just saying that I'm sure that maybe there were. I'm not sure, sir. I'm sorry. I don't think I've said anything bad about you.
I will not, Mr. Chair, I will not belabor anymore on what she said about me, no? But I just would like to reiterate what Congressman Jude has been saying all along. You said, you're a journalist, right?
Yes, sir.
Okay, I'm not a journalist.
Yes, sir.
And you said a while ago that you write what you feel. Am I right?
On my Facebook, sir, not on my job.
Okay.
Yeah,
Atin lang pong skip dito mga ka-esyo, itong bahagi, kasi dito tayo tututok sa bahagi na kung saan lumalabas na sa bunganga ng demonyo ang mga salitang hindi makadiyos, hindi malayo sa turo ng Panginoon, mga ka-esyo. Ha? Ito, hanapin natin yon.
that is what the masses feel.
As Mr. Chairman, that's what the impression I got from the.
You now please write something about that, that you believe, not just a moment, that you believe.
Yes, sir, if you wish, sir.
Kasi mga ka-esyo, ang kanila kasing pinag-uusapan, si Crescencio nagpo-post sa social media na hindi bilang mamamahayag o journalist dahil isa po siyang journalist. Pero ang sinasabi ni Chris Chu dito mga kaisyo, para madali na lang po ang ating pagtalakay dito, ay sinasabi niya na ang kanyang mga post is hindi dahil siya ay nagbabalita, kundi siya po ay nagpahayag bilang tao, bilang mamamayan. Kasi ang isipan ng mga demonyo diyan sa Kongreso, pag ang isang tao ay nagpahayag o nagpost, maliban na lang talaga yung mga intended na ginawa mga kaesyo, katulad nung isa na hinuli sa Cebu, dito sa Cebu mga kaesyo, dahil iniba niya ang naging post ng News 5 tungkol sa isang pahayag ng Pangulo mga kaesyo, yun, mali yun. No? Ang akin lang kasi, panawagan natin sa mga supporters din, ang panawagan ko po sa mga supporters din ng Pangulong Duterte, maging makatotohanan po tayo sa ating mga post. Yung totoo lang. Sige, banat-banata natin. Kung ano ang nasa sa loobin natin, sige, ipahayag natin. Pero wag po tayong gagawa ng anumang mga pahayag na gawa-gawa lamang. Lalo na kung walang pinagbabasihan.
That with the statement of General Torre. Would you please write that?
Yes,
Therefore, December in that picture, and I was told that this is the ng President because
Skip lang tayo mga kaisyo ha. Doon tayo sa puntahan natin yung
I feel about this. Now you tell us right here in this committee, anong ibig sabihin nitong impression na ito?
Mr. Chair, I respectfully,
grabe mga kaisyo. Ang akin lang kasi mga kaisyo, no, para silang kangaroo court or hindi, parang military tribunal o ano bang tawag dito, yung mga military na ang namumuno sa atin. O, tingnan niyo po, tawa si Congressman, sino ba to?
Sabihin nitong impression na ito.
Mr. Chair,
Nakakawalang respeto. Tingnan niyo po sila. No? Nagngingitian. Para bang, ewan natin mga kaesyo, mawawalan talaga kasi tayo ng respeto sa mga ganitong tao. Ganito sila sa na makikita natin, nagtatawanan, parang kinukutya nilang mga resource person.
Kita nyo ba mga ka-issue?
Respectfully, I would like to say that there are many congressmen whose children live lives.
O kasi ito mga ka-issue, itong isa, tungkol sa post niya, back tayo ng kaunti mga ka-issue kasi binasa dito ni Abante yan.
And I was told that this is the daughter of the former president. Now you said, yung anak ka ng presidente, kapatid ka ng VP, mayor at congressman, pero kailangan mo magbenta ng deodorant sa TikTok with matching actual application of deodorant sa kilikili mo because sayang ang pera para may pambili ka ng luho. Samantalang ang anak ng mga congressman lang na kung sino-sino ay nag-aaral abroad sa Europe at Switzerland at walang alam sa buhay, akala ay hardworking lang ang kanilang mga magulang. I would like to understand this. I would like to understand what you feel about this. Now you tell us right here in this committee, anong ibig sabihin nitong impression na ito?
There are many congressmen whose children live lives that are far beyond what their SALN of their parents have.
Well, Mr. Chair, to
Okay, emphasize ha, emphasize. Bobong Abante, Bobong Abante. Demonyong Abante, makinig ka. Ang sinabi ni Krizette Chu dito, ang mga parents, ang mga anak nag-aasta o namumuhay ng ang sahod o sobra sa salin. Parang sobra sa salin ang pamumuhay or ewan ko ba sa Tagalog. Ano ko Tagalogin to? Ito mga guys, si Krizette Chu na lang.
What their SALN of their children live lives
Mayroong mga anak daw na namumuhay na ang lifestyle ay
that are far beyond what their SALN of their parents have.
na namumuhay sobra sa kung ano ang nakalagay sa salin mga kaisyo ng kanilang mga magulang na mga kongresista.
Mr.
Anong ibig sabihin niyan mga kaisyo? Nagdeklara ang kanilang mga magulang ng salin, pero ang pamumuhay, ang lifestyle ng kanilang mga anak ay parang hindi tumugma doon sa nakalagay sa salin. In other words, itong mga kongresistang to ay hindi sumusunod sa kung ano ang nasa batas.
Chair, to inform Ms. Krizette that I have three children, and they never went to Switzerland to study.
Yes, sir.
Ay kung hindi ka kasali, ba't ka magagalit?
Ito talagang si Bobong Demonyong Abante mga ka-issue. Fortunately, ilan lang ang nanonood sa video na to. Fortunately. Dahil kung hindi, marami ang nakapanood ng video na natin na ito mga ka-issue, na atin pong binabanatan itong si Abante, baka tatawagin din ako. Pero masasabi ko sa iyo, Abante, sobra ka na. Do, sobra ka na, do. Sa aming mga Bisaya, kung nandito ka pa, do, Abante, kahit aso pa ang tatakbong o kakalaban sa iyo, Abante, hindi ka mananalo. Doon kami sa aso.
Not you.
Okay.
It's not you, sir.
All right, not me. So therefore, who are you referring to?
Yes, sir, not you. Sir, I would not.
Dito na mga ka-issue.
You give us names. Who are you referring to? You made a statement that there are a lot of congressmen. Therefore, you tell us now, who are you referring
Oh, nakangiti pa si, sino ba to si Congressman, nasa dulo ng aking dila mga ka-issue. Ito kasi kagahaman. Ito kasi, nakagagalit yung mga tao to. Ang sarap. Ay, hindi pala. Sus, ang sarap. Grabe yung...
to?
Sir, Mr. Chair, respectfully, my counsel does not want me to mention.
Oh, no, no.
Oh, ito na mga ka-issue, pinipilit na ni Gagong Demonyong Abante.
Your
Bobong Demonyong Abante. Feeling hari. Feeling malakas. Feeling makapangyarihan.
counsel is wrong. You made a statement, samantala
Oh, your counsel is wrong, gago. Hindi ka abogado, gago! Hindi ka abogado. Your counsel is wrong. Nasa katinuan ba ba itong kongresista na to mga kaisyo? Ano sa tingin nyo? Matino pa ba ang ganito magsalitang kongresista? Pastor! Pero hindi tugma sa aral ng Biblia ang asal niya. Galing sa impyerno ba tong taong to mga kaisyo?
ang anak ng mga congressman. You made that statement. Maraming congressman. So I'm asking you right now, sino-sinong congressman yon na may mga anak na nag-aral sa Europe at Switzerland na walang alam sa buhay? Yun ang ibig sabihin nun. Yun ang impression mo, di ba? All right, you tell us now. Because that is not only an impression, Mr. Chair. She is telling us something
Yan ay isang opinion, gago! Opinion yan ni Crescencio. Ba't mo pilitin na magpahayag siya at ituro niya kung sino-sino ang mga kongresista? Trabaho nyo yan! Mga kasamahan nyo sa kongreso, mayroong mga ganyan. Grabe to mga kaesyo. Grabe to.
Buti na lang, kaunti lang ang nanonood sa video na to mga ka-issue. Parang nagpapalabas lang ako ng hangin dito mga ka-issue. Ha?
That she believed to be true.
Oh.
Yes, the council have the right sino eh nag-aaral abroad sa Europe at
Skip natin mga ka-issue ha. Dahil nag recess sila.
Is that what you feel?
Sir, I apologize. I do not know what happened on December 28 to make me angry. But if I wrote it that time,
Miss Peachy, I can see that you are a very good English speaker.
for my bad words or for... I apologize for my bad words, sir.
Ito baka itong
Bad words or those are my feelings.
I think
Kasi binamigay natin yung pera sa AKAP.
Therefore, if that's your feeling, Mr. Chair, I demand that you apologize to this committee.
I will...
ba't ka?
Tapos sasabihin mo, tanga ang gobyerno.
Sir, nasa news po kasi na mag-uutang tayo.
My goodness, hindi mo sabihin, you're going to base your statement, tanga ang gobyerno, sa news na nabasa mo, Mr.
Oh, ito tanga.
Chair, and then you're telling me you're a journalist, and you're telling me that you're speaking the truth?
Grabe mga ka-issue. Makinig kayo mga ka-issue ha. Kung ito ang klase ng tao na nasa gobyerno, wala na tayong kalayaang makapagpahayag. Dahil kahit ano pang sabihin natin o ano ang gusto nating sabihin mga ka-isyo, bilang pagpapahayag ng ating saloobin mga ka-isyo, ay kikitilin ng mga to. Kikitilin ang katulad ni Bubo, Ugok at Demonyong Abante. Buti na lang hindi ka kongresista dito sa Cebu dahil kung ikaw ay naging kongresista dito sa Cebu at tatakbo ka, magpapare-elect ka, kahit aso pa ang kakalaban sa'yo, doon kami sa aso. Iboboto namin ang aso. Kung ganyan, iwan ko ba kung bakit binoto to ng mga taga Maynila mga kaesyo, itong gagon demonyong kongresista na to?
Mr. Chair, respectfully po, those are my feelings. Kasi binamigay natin yung pera sa AKAP.
Therefore, if that's your feeling, Mr. Chair, I demand that you apologize to this committee.
I will apologize.
Mr. Chair, for admitting that, no? Siguro naman, makikita mo naman ang gobyerno. Alam mo sa akin, Mr. Chair, ang pinapalagay ni Ms. Krizette, yung audience niya, mga tanga eh.
Ito mga kaesyo.
Yun ang pinapalagay mo.
Grabe mga audience niya mga tanga.
Kung ako kasi, kung sinapak ko na tong gago na to. Ako, tinanong, kahit makulong ako, sasapakin ko talagang mukha niya. Grabe ito mga ka-issue, walang modo. Demonyo. Ugok pa at bubo. Sana hindi ito manalo sa ngayong halalan mga ka-issue. Ha? Intimidating. Kaya inilagay ko sa ating cover page, Master Intimidators, itong dalawa to. Itong si Boy Abante, Benny Abante, at isang kongresistang si Paduano ng isang party list pa yata yan. Grabe mga ka-issue. Walang modo, walang pagbigay galang sa mga resources. Parang sa mga resource person sa kanilang committee hearing mga ka-issue. Grabe. Oh, anong sabi ulit ni Abante dito?
Ang pinapalagay ni Ms. Krizette, ha? Yung audience niya, mga tanga eh. Yun ang pinapalagay mo. Hindi ang gobyerno. Yung audience mo, mga tanga, kaya papaniwalaan nila ang sinasabi mo sapagkat yung audience mo mismo ang hindi nakakaintindi.
Audience ni Krizette, mga tanga. Mayroon ba mga audience ni Krizette dito na nanonood sa atin? Mga tanga daw kayo. Sus. Kung makikita nyo pa lang ako mga ka-issue na kung paano ko dinuduro tong mukha ng gagong Abante, demonyong Abante dito mga ka-issue. Sus.
That is fake news, Mr. Chair, and that is what we're investigating right now.
Sus ka, demonyo talaga tong tao na to mga ka-issue. At itong isa mga ka-issue, hindi na lang natin pabain pa ang komentaryo natin dito ni Paduano. Talagang kikitilin ng mga taong to ang ating karapatan, ang ating kalayaan mga ka-issue na makapagpahayag. Anong sabi dito mga ka-issue?
To the committee before the next hearing po.
Thank you, sir.
And lastly, Mr. Chairman, just to remind everyone, no, resource persons, and that includes all those resource persons that are not present in today's hearing, and maybe they're monitoring this hearing. Let me remind everyone that please don't force us to cite you in contempt because under our rules, just to remind you, Section 11 of our internal rules, paragraph F, we will not allow discussions or attacking, insulting this committee hearing after this
Buisit.
Hindi daw nila pahintulutan ang anumang talakayan mga ka-issue tungkol sa committee hearing na yan. Ha? Nakakabwisit talaga tong mga kongresista na to.
Suspension of this hearing because you will be in violation of Section 11, letter F of our internal rules. You will be forced to cite you in contempt for
Grabe, no? Nakakabwisit ang mga taong to mga ka-issue. Ano ang sinite niya sa kanilang committee rules mga ka-issue? Ito. Anong sabi diyan sa anong sinasabi niya tungkol sa ano? Sa contempt? Sabi dito sa kaniyang sinite article saan ba 'yon? Ito, Article 11. Article 11 letter F, undue interference in the conduct of proceedings. Pero ang undue interference mga ka-issue, ito ay tungkol sa pagpigil sa anumang hakbang para matuloy ang kanilang hearing. Ito ang gustong gamitin nitong isa pang ugok mga ka-issue na diktador, asal diktador mga ka-issue na si Paduano, na gusto niyang gawin o pagbabasihan para hindi makapagsalita ang mga resource person. Kasi sabi niya dito, ang mga resource person na nakadalo at hindi nakadalo, dapat ay hindi tatalakayin ang nagiging hearing mga ka-issue.
Issue 101.
Ha? Ano pa?
in violation of letter F, undue interference in this hearing po. Just be reminded po. Kasi we have already done that in my committee. One of the black timer in Cagayan, Bombo Radio Cagayan, was cited in contempt because after the hearing, he attacks the result of and insulted the committee and the result of the hearing. Please be reminded po. Thank you.
Grabe mga ka-issue, no? Parang mas makapangyarihan pa sa presidente itong mga kongresista natin. Itong dalawang intimidators na ito mga ka-issue, na magti-threat ng contempt pag hindi mo maayos ang iyong sagot.
Magbabanta na i-contempt ka pag hindi sang-ayon sa kanilang kagustuhan ng mga sagot mo. So hanggang dyan lang po muna tayo dito sa ating palatuntunan ang
Issue 101.
Muli mga ka-issue, abangan ang susunod natin na talakayan dito sa ating YouTube channel. At please naman po, suportahan niyo po ang aking YouTube channel na Senior Simon at ang ating mga social media platforms mga ka-issue.
Senior Simon.
Hanggang sa muli, ito po muli ang inyong lingkod na si Pansamantala munang mamaalam.
Senior Simon.
Tandaan, mas lamang ang may alam. Bye-bye!
At yan ang Issue 101. Ang hiling natin sa mga kinauukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.